Sa Ontario, tumaas daw ang bilang ng mga nurse na nag-register sa probinsya. Ayon po yan sa isang bagong ulat. Sa report ni Teresa Redula, marami rin daw nurses ang nililisan ang posisyon nila at pinipiling magtrabaho sa ibang probinsya o di kaya'y sa labas ng Canada.
Tumaas ang bilang ng mga nurses na nagtatrabaho ngayon sa Ontario kumpara noong nakaraang taon. Pero ayon sa report na inilabas Huwebes, dumarami rin ang bilang ng mga nurses na pinipili ng magtrabaho sa ibang probinsya o sa Amerika.
Strategies ng mga agency from US, they offer like thousands, dollar, like dollars to attract these Canadian RNs to work and help the American healthcare system.
Sa bagong report ng College of Nurses of Ontario o CNO, organisasyong namamahala sa nurses sa probinsya, naitala ang pinakamalaking pagtaas ng bilang ng nurses na nag-register sa kanila ngayong 2024. Bagamat karamihan pa rin ng new registrants, mga Ontario graduates, dumadami pa rin ang nursing supply dahil sa mga internationally educated nurses o IEN.
To become a registered nurse is like a pride for you. Aside from breaking barriers, so a lot of internationally educated nurses like helping to alleviate the nursing crisis and then filling the gaps, nursing shortages. And it's a dream job for Filipino IENs like to practice their nursing profession here in Canada.
Gayunpaman, ayon sa report ng CNO, mas mababa raw ang renewal rate ng mga IEN matapos ang isang taong pagtatrabaho bilang nurse kumpara sa mga nurse na nagtapos sa Ontario. Sa kauna-unahan ding pagkakataon sa isang dekada, bumaba ng bahagya ang bilang ng mga RPN registration. Tumaas naman ang registration para sa pagiging registered nurses at dual RN-RPN.
Nakakabigla din, pero it's a reality na some of, like to be practical, because some of us historically we're applying both RPN or registered practical nurse and then at the same time registered nurse. So we apply as like together. But nowadays some are applying for registered nurses only because of the some policy changes and program available for nurses, for international educated nurses.
Ani Gravoso, ikinatutuwa pa rin niyang makita ang pagtaas ng bilang ng mga IEN na pinipiling maging registered nurse sa Canada. Aniya, ang paglipat sa ibang probinsya ng ilan, maaaring nangangahulugan din daw ng mas magandang oportunidad para sa karera nila.
Optimistic pa rin kasi may mga hindi talaga mag-stop yan.
Diin ng Integrated Filipino-Canadian Nurses Association, resulta raw ng patuloy na adbokasiya at suporta ng komunidad ang mga mabuting pagbabago sa healthcare system ng Ontario. Hiling ng kababayan.
More support and develop workshops, and especially for workplace integration.
Teresa Redula, Omni News, Toronto.